Hi everyone! Hello, mga kasis! So for today's video is mga tumi sa Mandaue or sa Pacific Mall kaya akong i-meet up ang akong mga pag-umangkon kay it's been a long time nga wa may nagkita sa akong mga pag-umangkon ug sa akong sister-in-law. So ayan, mubakta sa ta padung sa unahan para mosakay ta og bus kay magbasa ta karon para tipid sa pamasahe. And ayan guys, kana nga bus is padung na siya sa Pacific Mall kung asa mi magkita sa akong mga pag-umangkon. And finally naabot na ta diha sa Pacific Mall or Metro. So musud tas unahan, maglakaw ta padung sa sulod. And ayan, while waiting sa akong mga pag-umangkon, maglayda sa ming Chris sa food court kay nagulat ko sa akong mga pag-umangkon. And wa gyud ko kabantay diha guys nga nikalit na abot akong mga pag-umangkon, gikuhit na dai ko diha ni nila. So mao tong nagpadayon mi sa unahan guys, nanglakaw mi padung sa unahan kay musud lagi mig Jollibee kay gusto na ko i-treat sila og Jollibee, atong pakanon og Jollibee akong mga pag-umangkon kay mao na request nila, mao na favorite lang nga pagkaon ang Jollibee. So mao nang dalo na to sa Jollibee aron makakaon pog Jollibee atong pag-umangkon kay kani mo mga pag-umangkon na ang ilang papa ani ni panaw na last 2019 sa disgrasya. So luoy kay no, kay layo sila namo nami sa Mindanao nagpuyo na akong mga pagumangkon diri sa Cebu City. So mo nang happy kay sila nga mabisita man lang namo sa isa ka tuig ka isa. Mo nang atong i-treat ang atong mga pagumangkon oy kay di ba, of course wa ta kabalo kaning mga pagumangkon na mo rin mo tabang na puhon, mo rin mo tabang na puhon kay wa ba mi, di ba mi kaanak ba, di ba ako kaanak baya kay you know na wa ko'y mattress char bitaw mo ni makatabang nako puhon. So nang atimanon na to ang mga pagumangkon nato, atong i-love ang atong mga pagumangkon panahon nga napatidis kalibutan kay of course kay wa di ba ta kitag anak or di ba ta ka anak. So ana, atong atimanon atong pag-umangkon, i-show na to ato ipakita ang atong love sa atong mga pag-umangkon guys, especially kita mga trans nga kanang kuan walay mga anak. Inaana na ko ka-love ning akong mga pagumangkon. And mao to guys, after mo nangaon sa guys ano ni padayon mi na mi og Lapu-Lapu City kay i-meet up na mo si Sir Lori Mark ang Bisaya TV katong gimit na mo didto sa Cebu, katong dito pa mi sa Cebu ni Chris. So mo nang niagi ta diha sa bridge padung dito sa Lapu-Lapu and na-amaze di ko sa lugar guys kay taas kayo or habog kayo ang bridge, ang ubos dagat niya. First time po nianhi ni Chris diri, first time ni Chris nga nianhi sa bridge aw diri sa Lapu-Lapu. First time makalaag si Chris diri and excited po si Chris nga makaanhig Lapu-Lapu, makalaag-laag diri and ma-meet po si Sir Lori Mark. Of course, gi-welcome ni Sir Lori Mark diri sa iyahang kundo para ani mi mo stay para sinulog. So mo tong after na mo ni sakay atong bus guys, ni sakay mi og taxi padung sa kondo ni Sir Lori Mark kay wa mi katultol, wa mi kadumdum. Mo nang sakay sa mig taxi ni kuha mig taxi ni para mig taxi para sakyan mo padung dito sa kondo ni Sir Lori Mark kay Wala mi kadumdum. Dili na ako kabisado ang Lapu-Lapu. Ang akong nakakabisado is ang Cebu City lang ug ang Mandaue. Muna wala ako kabisado sa Lapu-Lapu. Mo unang nagtaxi mi and finally naabot na gyud mi diri sa condo diri ni Sir Lori Mark. Unsa siya nga sa condo niya bi? Si Kyung? Saikyung? Basta ana siya something. Diri kani siya mo na siya nga lugar diri ang condo ni Sir Lori Mark. O daghan kay mga building, guys. Gipalibutan og tibok building diri. Ang naas to nga is swimming pool. Kung makita niyo ang swimming pool diha, bongga kay swimming pool, guys, kay naa naa sa tunga sa mga building. And unya mag-swimming swimming mi diha. Maglangoy-langoy mi diha ron. Pahimuslan mang panahon nga naa mi diri ni Chris. O, di ba? Vega kaayo. So manay view diri, guys, nindot kaayo. Maka-amaze, makawa sa problema. And hangin kaayo, guys. Grabe, excited. Excited kami mga kasud mi Chris sa condo and makapatong sa mabaw. Kung naa kay problema, why not? Pwede kay kadiri. <laughs> Hoy, sound should. So mao to, guys, kanang happy kayo mi ni Chris and happy pud si Chris kay nakalaag na siya finally diri sa Lapu-Lapu kay first time baya ni Chris diri sa Cebu. And ako siyang gisuroy mientras naa pa mi diri, mientras wa pa mi kauli sa Mindanao, kay may nang ma-explore si Chris diri sa Cebu City. And tomorrow ato na sa mi sa Sinulog. And ayan, gisugat mi ni Sir Lori Mark diri sa ubos, diri sa guard kay nag fill up mi na or naglista mi sa among ngalan sa mga visitors. So mo na naabtan mi Sir Lori Mark diri sa ubos. Mo nang happy mi kay instead nga musa kami sa mabaw unta, gisugat mi sa ubos. And thank you kayo, sir. And ayan, finally musud na ta sa condo unit ni Sir Lori Mark. Chadang! Muna yung condo unit, ayan, bongga kayo. Muna yung condo unit ni Sir Lori Mark. Ari mi mga tug karon karong gabi una. Diha mi mga tug karon ni Chris. Among pahimuslan ang among kuan diri, ang among pag ani ni Sir Lori Mark. And ayan, nisulod po si Chris diha kay pang-plaster na mo mga gamit kay nagdala mo gud mga gamit good kay ready na. So uto na mo para ugma sa Sinulog kay kuyugan mo sa Sir Lori Mark. And ayan, mogawas sa diha, guys, mogawas sa diha sa condo unit ni Sir Lori Mark ang Bisaya TV. Please paki-follow niya ang Bisaya TV, guys. And tanaw na to ang view diri sa iyang sa tawag ani, terrace terrace ba tawag ani, basta something ana mo na siya ang view diri. Mura kong makuyapan, guys, nung gipaningot ang akong kamot tungod sa kahabog ug kakuan sa building. And makita nimo ang tibok Lapu-Lapu, then diha sa tubangan mga dagat, mga balay-balay. So mo na siya diha, guys. Ang akong kamot to gipaningot jud kaayo, guys, ay. And mao ra to siya, guys. Na-enjoy gyud mi sa pag-ani namo ni Chris diri. And ayun, makita ninyo gipaningot akong kamot. Ingana ako basta makita na ko nga kanang kuan, makita na ko nga inana siya kahabog. That's all for today's video. Bye bye.